Kailan lang ay tinalakay po natin ang mga dahilan kung bakit maituturing na likas o natural na institusyon ang pamilya. At ito po ay ating naisaliksik, ito po ay ating naitalakay noong nakaraan. Sa puntong ito ay ating alamin kung ano ang misyon ng pamilya. At narito yung tatlo. Pagbibigay ng edukasyon, paggabay sa paggawa ng mabuting pagpapasya, at paghubog ng pananampalataya. Sa bawat estu- sa bawat estudyante na nakikinig sa akin ngayon, mag-focus tayo. Una, pagbibigay ng edukasyon. Kung papansinin po natin, lahat po ng mga kabataan, lahat po tayo ay may karapatan sa edukasyon. Kasi yan ang orihinal at pangunahing karapatan ng isang tao. Mas mahalaga ang tao sa kung ano siya at hindi sa kung ano ang mayroon siya. Ang punto dyan, ang tao ay tao. Mahalaga po yan sa bawat isa sa atin kaysa sa anumang bagay na mayroon tayo. Kasi bandang huli, hindi eh, mapaparam at mapaparam yan eh. Meron ibang mga naghuhugot ng sabi, walang forever. <laughs> Okay. Siyempre, dahil sa edukasyon, lalo na pagka, pagka nandito sa Philippine setting, kumbaga, makikita natin yung iba't ibang pag, pagpapahalaga katulad ng pagtanggap, pagmamahal, at katarungan. Sa pagtanggap kasi, kung tutusin, halimbawa sa, sa ugnayan ng tao sa kanyang kapwa, doon papasok yung kailangan na kailangan tanggapin yung taong ano man siya o sino man siya, diba? Pagmamahal, hindi mawawala talaga yan. Dahil, dahil doon, mas maintindihan ng isang estudyante o ng isang kabataan ang kahalagahan ng kanyang kapwa, kahalagahan ng kanyang pangarap sa buhay. O yung kahit yun na yun. <laughs> Okay? Siyempre, katarungan. Nandun yung pagkakapantay-pantay. Hindi yung tipong nakakaangat sa isa, tapos yung iba ay hindi. Kaya mahalaga po yung pagbibigay ng edukasyon sa mga kabataan na tulad ninyo. At kung tutusin, kahit sa kabila ng ganitong sitwasyon, masasabing mapalad pa rin kayo dahil, dahil, dahil kahit papaano ay nakakapag-aral po kayo ng maayos. Okay? Susunod, paggabay sa mabuting pagpapasya. Paano naman ito?
Ang mga pagpapasyang isasagawa ng bata hanggang sa kanyang pagtanda ang siyang magdidikta kung anong uri ng tao siya magiging sa hinaharap at sa kung anong landas ang kanyang pipiliing tahakin. Mahalagang magabayan ng ama, I mean, mahalagang magabayan ang isang kabataan sa paggawa ng tamang pagpapasya upang hindi siya masanay na gumawa ng mga maling pasya at hindi matuto sa mga ito. Ang, ang mabuting pagpapasya ay bunga ng karunungan at pagpapahalagang natanim ng mga magulang sa kanilang mga anak mula noong sila ay bata pa lamang. Sa madaling sabi, mula sa loob ng tahanan, supposedly ang mga magulang ay magtuturo sa mga anak kung paano magpasya o kung paano humatol o kung paano mamili ng tama. Kasi sa pagtanda ng isang tao, namimili yan, araw-araw yan, namimili yan, namimili yan ng desisyon sa buhay. Kunwari na lang, eh, yung tipong umaga, tapos meron kang gagawin, pero maya-maya nagpasya ka matulog. <laughs> Kasi malamig ang panahon. O dili kaya, mm, meron kang ginagawang leksyon, tapos narinig mo na lamang na, na mayroong ginagawang magand-, ang tawag dito, may naisasagawa na, ayan, yung mga nagmo-Mobile Legends or o kayo mga nagti-TikTok. O kahit ano pa man yan. Kasi, kay, kasi sa totoo lang, ang bawat kabataan kailangan din ng gabay para sa kanilang pagpapasya. Lalo kung mabuti naman yung intensyon naman, di ba? Susunod, paghubog ng pananampalataya. Paano naman to? Mayroong mga pamamaraan para masanay ang sarili kasamang pamilya. Una dito ay ang ta- ay napaka-basic pero importanteng importante. Tanggapin na ang Diyos ang dapat maging sentro ng buhay pampamilya. Sa madaling sabi, God first. Unahin ang Panginoon, lalo na sa inyong pamilya. Pangalawa, ituon ang pansin sa pag-unawa. Kumbaga, sa buong pamilya, dapat unawain ang isa't isa. Kailangan na maunawaan ang mga bagay-bagay o ano paman. Pangatlo, hayaang maranasan ang tunay at malalim nitong mensahe. Kumbaga, hindi dapat ito parang binabaliktad o anuman. Kailangan kung ano yung pinakamensahe na dapat sabihin, yun ang dapat masabi. Bukod dyan, gamitin ang mga pagkakataon na handa ang bawat kasapi ng pamilya na makinig at matuto. Sa madaling sabi, hindi yung tipong puro dada ng dada, bagkus, dapat marunong din tayong makinig, dapat marunong umunawa, dapat marunong na, na kumbaga, maghintay na habang hindi pa tapos yung, yung mga parents na, na sinasabihan ka o may instruction.
Pakinggan muna, diba? Tulungan ang bawat kasapi upang maitanim sa kanilang isipan ang mga itinuturo tungkol sa pananampalataya. Ispesipiko na lamang muna sa Christianity at Islam. Kasi, syempre, meron silang mga, kumbaga, uh, anong tawag dito? Mga values na isi, itinuturo para yung mga kabataan eh mayroong magandang pananaw sa buhay. Kasi, doon sa paghubog pa lamang sa pananampalataya, nandoon mapapansin yung values na o pagpapahalaga na kanilang isasagawa, di ba? Siyempre, hindi lamang ito tumutukoy lamang sa mga adherents sa Christianity o Islam. Maaring meron na Buddhist, o kaya Hindus, o kaya iba lamang, iba yung paniniwala, o, o yung iba ay wala tal- o kaya, ano yun? O kaya yung iba ay hindi naniniwala na may Diyos. Pero iset aside natin yan. Kumbaga, ang punto dyan, tulungan ang bawat kasapi na maging uh, marug, I mean, maging mataimtim sa kanilang isipan yung mga tinuturo about faith. Siyempre, iwasan ang pag-alok ng suhol kung paano ang bribery ay, ay masasabing paraan na talagang masama. O halimbawa na lang sa mga nangungopia dyan ng sagot kahit mali. Diba? <laughs> At panghuli, iparanas ang pananampalataya na may kagalakan. Yung tipo bagang mayroon itong happiness na naranasan, no, na nakikita niya na nasa ayos ang lahat. So, yan po ang tatlong uri, ay tatlo. Yun ang tatlong nabanggit na misyon ng pamilya. Ang tanong ay, naisasagawa naman ba? Nawa, nawa ay naisasagawa. Kasi doon mahuhubog yung isang kabataan tungo sa pagiging mabuting mamamayan. So, ito po ang ating talakayan sa araw na to, sa E S P eight. Sa katunayan, napaka, napakahalaga ito sa bawat isa. Kaya nga sa oras na to, pwede niyo pong balikan yung tinalakay natin sa video na yun. Ikumpara to. Kasi kung paanong mayroong misyon ang iba't ibang mga, mga bagay-bagay, ganun din po ang pamilya. May layunin yan. Diba? Kung gayon, ito lamang po ang ating leksyon sa araw na to. Okay? I-review-review natin yung mga leksyon na ating natutunan. Sa ngayon, ito lamang. At maraming salamat sa inyong pakikinig. Mag-ingat po kayo lagi.